Gaton, gawin mo yan, kundi papatayin kita <laughs> talaga. Siya, ma'am, really, parang I cannot anymore. Parang hirap na ako gumawa ng mga ganong storya na.
Almost a month before Christmas, pangatlong episode ng anniversary month natin dito sa Troika Talk!
Troika Talk! Na nagsasabing, katok mga Pepsters!
Katok mga Pepsters! Okay, ang daming nangyari.
Ilang beses tayo kumakatok, wala pa rin may nagbubukas sa atin.
<laughs> Sana naman meron na.
Oo, Diyos ko.
O, ikaw.
Hula hula hoop. Hula hula hoop.
Okay, blind item agad-agad. Okay, game.
Oo, oo.
Oo, isang aktor kung tawagin ay Erwin.
Erwin?
Erwin.
Editor natin yun dito sa Pep, di ba?
Oo, pero aktor ito, hindi naman aktor yung editor natin eh.
Ibig sabihin ng Erwin ay?
Okay.
Mayabang.
Ay, mahangin.
Ah,
Parang bagyo.
Oo.
Airwind.
Erwin.
<laughs> Oo, mahangin.
Yun ang tawag sa kanya ng mga driver.
Okay.
Mas mabilis pa nga sa hangin ni Pepito.
Ah,
Oh, <laughs> okay.
oh,
Oo.
Anong ginawa?
dahil?
Eh, halimbawa, may pa-party-party. O, talagang nagpapaka-Erwin. Halimbawa, may isang driver, sabi, boss, hindi ako pwedeng maglasing ngayon, uminom, pinapainom niya.
Oh.
Ah, okay lang, iuwi mo na yung isang bote ng imported na ano.
Talaga? Eh,
Marami pang ibang pagpapaka-Erwin niya, kaya ayun.
pero hindi ba matinik to sa chicks? Na pumapasa yung pagka-Erwin niya?
Kaya baka dun siguro yun ang pang-ano niya, pang tagal niya dun sa mga girls, yung pagiging Erwin.
Huh? Talaga?
'Di ba binigyan niya ng bahay yung ano, sa Amerika, 'di ba?
Ay!
Ah!
Oo, iba yung bahay, 'di ba involved siya dun sa bahay nung isang actress, controversial actress, 'di ba
Talaga?
So in fairness, hindi lang siya
sa Amerika.
Oh.
mahangin, nagdi-deliver naman.
Ay ho, kaya naman kasi madatong.
Kaya. Hanggang ngayon?
Pero hindi, ewan ko lang ha, mahangin din ba, maituturing din bang mayabang yung nanay ng isang actress?
Oh?
Na 'pag tinatawag yung isang nanay isang actress, "Ah, tawagin mo nga si Noel," pangalan ng driver niya kunwari, 'di ba?
<laughs> Bago na naman. Okay, okay.
"Tawagin mo nga si Noel, Noel, ilabas mo na yung Pajero."
Ah?
Wow.
Oo.
Level Pajero?
Eh, nung time na yun, mamahalin talaga ang Pajero, 'di ba?
Ah,
Doña
Hindi
okay.
Delilah ba yan? Ang peg?
na ngayon Tesla.
<laughs>
Pero 'di ba parang ang hangin ng dating 'pag binabanggit yung mamahaling kotse, "Ilabas mo na yung kotse," sana gano'n, 'di ba?
Oo. Kasi yung totoong mayaman, hindi naman nag-brand.
Eh, oo, "Ilabas mo na yung kotse, ilabas mo na yung Pajero."
Oh, di ba Pajero talaga?
Joke, gano'n siya 'day, oo.
<laughs>
Pero naman kasi, proud naman sa anak niya kasi flawless na flawless yung anak niya.
Oh, flawless.
Yun na,
Game.
Ang daming mahahangin, maiinit na
oh, move on na tayo.
<laughs> Tulad ng pinakamalaking hit ng taon at probably baka all-time hit, di ba?
pag-uusapan.
Na Hello Love Again.
Hmm.
Kakainin ko yung sinabi ko.
Kumusta? Oo nga.
Oo nga.
Kasi ako nanalangin talaga na sana malampasan yung Rewind kasi para hindi tayo kampante lahat sa susunod na Film Fest, di ba?
Hindi, kasi yung Naglalabas sila ng mga figures kung magkano yung kinita.
As in.
Noong panahon ng Rewind, magkano lang ba ang presyo ng ticket nun?
At saka, 10 pelikula ang palabas nun eh.
300? Oo, 300,
Metro Manila Film Fest.
Pero ang achievement nito, palabas to, yung opening day gross nito, ordinary day,
350? Oo.
Pinakamarami, pinakamarami.
hindi to holiday, hindi Pasko.
Oo. Yung ano nga natin, yung source nga natin nung mga panglimang araw na, yung source natin hinihingan ko ng, kinukulit ko na ng figures. Sabi niya kung ano na lang yung nilabas nilang press release, yun na yun.
Kasi yun naman talaga.
Pero sabi, may pahabol siya, less mo lang ng 10%.
<laughs> So may, okay.
<laughs> I-less mo lang ng 10% kasi nagpapad pa rin sila ng slight. Pero malakas pa rin.
Or rounded to the nearest, ganon, siguro.
Oo, parang ganon.
Pero hindi niyo mako-question si talagang balik sa ano ang pagiging reyna ng takilya, Kathryn Bernardo.
Okay. Okay.
2018 siya bida sa ano, The House of Us.
Ah, okay.
Oo.
29, yun ang pinakamalakas sa kasaysayan. 2019, Hello, Love, Goodbye. Pinakamalakas din sa kasaysayan.
Okay.
Okay.
Dumaan ang pandemya, ang gusto sana nila noon, di ba, balikan ng movie ng Kathryn Daniel.
Oh. Oh.
Eh, nagpandemya, wala na.
Okay. Tapos nag-break pa.
So, nung 4 na taon na lumipas, Metro Manila Film Fest, Rewind, naagaw ang corona.
Okay. Okay.
Nino? Ni Marian, yung corona kay ano.
Oo.
Okay.
Oo.
Pero wala pang isang taon, nabawi na ni Kathryn.
So you mean na-dislodge na niya agad?
Ay, hindi ko pa masasabing, oy, hindi pa
Hindi pa rin naman tapos yung
Ay,
natin,
taon.
mababawi na.
<laughs>
For sure.
hindi pa masasabing nabawi.
On track.
Sa ngayon ay box office queen pa rin si Marian. Hindi pa kinokoronahang box office queen si Kathryn uli. Kaya sa ngayon si Marian pa muna ang box office queen.
Okay. Okay, pero yun, iba pa rin yung mga reviews ng mga tao, no?
Okay.
Mix, very mixed yung reviews. So, Jerry, what was your, sabay natin na panood nung first day, how did you feel about the movie?
Naiyak naman ako.
Ako.
Na-touch ako, pero maraming question. Like, ang dami yung isa, yung bakit kailangan yung Marta, ang isang dayuhan, ang magiging dahilan para sa ending bumalik si Joy kay Ethan.
Aha. Magsabi yung tahanan, di ba?
At parang hindi na-achieve doon ni Direk Cathy na partihin ng maayos, ha? Ang hamonada umakting nung foreigner na yun.
<laughs> Na medyo, di ba, senile na, di ba? Tapos siya pa yung magsasabi tungkol ng tahanan, et cetera, et cetera.
Oo. Oo, hamonada siya, day.
Ako, when my mom watched it, nanonood kami na ulit, no?
Medyo okay.
At nagbayad talaga si Mama. Si Mama sabi niya, para na lang silang hindi Pinoy, no? Ang choices nila, Hong Kong, Canada at US.
Hong Kong.
Sana may man nagsabi na kahit gaano kahirap sa Pilipinas, umuwi pa rin.
US. Uwi pa rin.
Kasi may ganong sentiment na rin lang.
Parang sana maulit muli ni Aga and Lea.
Yun. Yun lang naman sabi. But it was a fun fan movie.
Pero ako, suma total, okay siya na sequel ng Hello, Love, Goodbye.
Sabi, wala, nag-work naman siya yun. Yeah.
Okay na yun, okay na siya. Kahit may mga question tayo. Tsaka kahit paano may kinilig pa rin naman ako kay Alden at saka kay Kathryn.
Okay.
Parang meron talagang ligawang nangyayari.
Sana.
No? Sana tinuloy talaga ni Alden yung ligawan.
<laughs> Sana na lang.
Sana ituloy niya. Huwag siya masyado.
Pero notice ha, palagi sinasabi, nakapikit pa rin si Alden sa kissing scenes ha.
<clears throat> Oh, ano ba dapat?
Ninamnam niya talaga. <laughs> Hindi, wala, wala. Yun talaga. Yun lang naman. Oo.
Ano ba dapat?
Anyway.
At ang nakakalungkot lang, kumbaga namamayagpag ng husto sa takilya worldwide itong Hello Love Again, pero yung teleserye ni Alden Richards na nag-i-school tour pa naman, na Pulang Araw, nalalaglag sa top 10 ng top 10 TV
Oo nga, no? As in, hataw sila sa promo. Ah.
Pero pwede, mababalik pa yan kasi gumaganda pa rin uli yung kwento, lalo na ngayon yung ano siya, yung may balak silang pasasabugin yung party doon nung ano, nung mga Hapon ni na Colonel Yuta Saito, ni
shows ng Netflix.
So you think pwedeng mag-catch up yung TV sa movies?
Dennis Trillo. Namatay na si ano, namatay na si Epy Quizon. Namatay na siya nung last ko siyang napanood.
Mhm.
So sa susunod pa titingnan natin. Pwede pa talaga pwede pang bumalik yan sa top 10. Kahit medyo tumaas uli yung Lavender Fields, ah.
Ah, talaga?
I think nung Wednesday nag number 3 or 2
Kahit soap na soap siya yung ano, soap na soap yung ano.
Okay. So, with Alden concentrating on the promo of the film, natapos na ba yung taping ng Pulang Araw? Hindi pa.
Hindi ko pa alam. Alam ko meron pa sila.
Pero nandito ngayon si Alden, no, nagpunta ng...
Kasi last 5 weeks na lang.
Ah, okay.
Oo, yun ang nila.
Nasa LA sila,
hanggang December 27.
Yun ang nasa nila. Oo.
US ang Canada sila nagtutour para sa mga block screenings din doon ng mga premiere, no, ng pelikula nila.
Oo.
So, would you see it at part 3 for the movie?
Dapat!
Sana, sana.
Ah, talaga?
Hindi, kahit hindi movie, yung tambala nila.
As ako yun, baka yung tambalan okay, pero yung kasi oh, no, spoiler na, no? Pero yung may nangyari na sa dulo eh. But it might be another story. Hindi na Hello Love Again. Hindi na siguro sequel.
Ako gusto ko sana Hello Love, tapos dadagdagan uli ng ano, Hello Love tsaka may dadag na bago. Kasi ano na natin yan kung sa Hollywood kung merong Twilight, yung story ni Bella tsaka ni Edward, sa ganun din sana sa atin, may tipong ganun sana na sino
Ah. Oh.
Hello, Love Forever.
ba na sana may masusubaybayan din yung story ni Joy at saka ni Ethan.
Oh, ikaw na una nagsabi na. Ako,
Hello, Love Forever. From After Forever, naging Hello, Love Forever.
Oo. Oo.
it might be another film.
Oo.
It might be another film, pero sila pa rin.
Oo.
Pero yun.
Sila pa rin.
Pero ako, I'm also looking forward to a reunion project ng Kathryn at Daniel.
Sana, oo.
Malabo pa yan.
Pero gusto ko sana may pelikula rin si Daniel na walang Kathryn para mapatunayan din niya yung lakas niya.
Eh, mapapatunayan naman siguro yan doon sa
Kung napatunayan ni Kathryn,
Teleserye.
pwede, oo, yung sa Incognito.
action series ni Daniel.
Pero pelikula pa rin dapat.
Okay, para paying, no?
Okay.
Okay.
Kasi tingnan natin, ang gagawin ni Kathryn, yung Elena, itutuloy daw yun, yung comfort woman yung kanyang role.
Na na-discuss na
Isa siyang comfort
Oh.
sa Pulang Araw, ha?
woman. Oo, pero iba pa rin naman yun. Sabi daw nila, itutuloy pa rin yun, gagawin daw yun ni Kathryn.
Ah, okay. Issue number 2.
Uy, last Wednesday,
Boo!
Oh.
Boo!
Na pinakinggan ko yung ano, yung may binuba talaga si Senator Robin Padilla doon sa concert ng BINI.
Ah, talaga?
Kasi pinakinggan ko naman, hindi ko na masyado narinig yung boo. Di sana nung tinawag kasi, sino ba yon yung BINI na yon?
Bakit siya ibubu sa tingin mo?
Hindi ko kasi kilala yung mga BINI na yon.
Boo!
Salamin, salamin, salamin.
Oo.
Naku, ibubu ka ng mga blooms.
<laughs> Lagot.
Naku, ibo na nila, no?
<laughs> Ay, may ganon.
SB19 pa rin ako.
Anyway, but it's the hottest ticket in town.
Oo.
Di ba? Nung Sabado, tapos nawala nga nung Linggo, tapos biglang Lunes at Martes.
Oo. Ah. Oo.
Well, kalaban ng bagyo, pero nandun. Nagtagumpay yung BINI.
Nagtagumpay ang BINI.
Yun lang, punong-punong-puno, pero yun nga napansin ng ibang tao, pero gagawain naman dun sa States din yan, pero plus one, merong ano, di ba, sinasabayan silang mga boses na eh, pero ginagawa naman yun ng ibang international ano.
Oo. Oo. Ah, plus one lang? Plus one pala yun? Uy, hello ha, concert yun ha. Dapat talaga live sila.
Basta merong repeat.
Unfair naman yun sa ano.
May repeat.
Eh, ang SB19 hindi nagpa plus one.
May away ba ang BINI at SB19?
Di ba? Wala. Kasi lang sila na-appreciate ko. Sila na-appreciate. Magaling naman ang BINI. Do, ano, pero hindi ko sila masyado.
Okay.
Yun na nga. At saka nakita ko nga yung ano ni BINI Stacey tsaka ni Aya. Siguro medyo i-train pa rin talaga sila sa mga spiels, sa pagbibigay ng spiels, di ba?
It got better daw kasi kunyari nung first day, parang theater naman yun, ano.
Kasi hindi pa masyado. Oo.
Marami raw binago in terms of lighting, delivery, sequence, etc. So second day na yun, naayos-ayos. Nung pangatlo, umokay naman daw. Sinasabi nila world class, ha?
World class, oo. Pero ako, kasi ako napatunayan ko na si Stell talaga, pinuri ko siya doon sa Pinoy Playlist, na siya lang mag-isa, pati sa pagbibigay ng mga spiels, pati sa mga hirit niya,
Yung staging. Ah, oo. Oo, oo. Ibang klase siya, no? Oo.
Habang may concert ang BINI.
caring-caring niya kahit siya lang oo, caring-caring niya na magdala ng show talaga, ng concert.
Sariling concert. Totoo.
At punong-puno, wala akong
May nag-boo ba kay Stell?
At live.
narinig na boo, wala, oo. At saka, ano, punong-puno ang BGC talaga, sobra.
Oo, correct, correct.
Yung High Street. High Street.
Punong-puno yung high street na yon, ang dami talagang yun.
SB19 talaga to. <laughs>
Ay, hindi, kasi doon ko talaga napatunayan at saka natutuwa ako kay Stell, mukha siyang mabait na tao.
Stell. Mhm.
Mukha siyang mabuting tao.
Pwede kayo maging close.
Okay lang.
Okay, okay.
Baka mamaya iba pang uriratin ko sa kanya pag naging close kami.
<laughs> Pero yun na nga.
Okay.
Sa BINI, congratulations and good luck dun sa repeat nyo by February.
Oo. Sa sunod nating pag-uusapan, itong ating sinugod na yun.
Invited tayo! <laughs> Invited tayo!
Invited tayo, ah.
Hindi tayo gate crashers.
Oo. Oo. Ano nga eh, <laughs> tinanong ako, tinanong ako ng
Hindi, in-invite naman tayo noon pa ni Ate V.
Oo.
isang friend eh, invited ka ba or uninvited ka?
Oo nga.
Sabi ko, invited po ako sa uninvited.
Di ba?
<laughs> Sabi ko.
Eh, sige, tingnan natin.
Kaya abangan niyo po ang aming po mga exclusive interview sa mga cast po ng Uninvited.
Uninvited. Dahil go.
Ito po ang aming pong pagsugod sa Uninvited.
Uninvited.
Pero invited kami.
<laughs>
<laughs>
Kumusta? Paano ka napapayag ni Ate V?
<laughs> Vilma eh, di ba?
Oo.
Parang when you're offered the I'm old school. So when you're offered a film with your mga kabatch, not naman kabatch, meaning kasamahan ko noon, ano? Sila yung mga top of the line, ano. So you don't say no. It's like it's still the old school feeling na, "Oh my God, I'm gonna work with Vilma," di ba? Parang, let's do it, ganyan. So anyway, when Project 8 went to the house, sinabi sa akin yung story, ganyan, ganyan. Ang ano ko lang, okay na ba yung cast? Yan na yung cast talaga. Sabi niya, "Sir, yan na po ang cast. Vilma, Nadine." Sabi ko, "Okay na ako. Sandali lang ha," sabi ko, tatawagan ko lang si Vilma. <laughs> "Ha, sir? Oh, tawagan, tawagan. Hello? Ano? Totoo ba itong pelikula to?" Eh, she goes, "Gaton! Gaton! Gawin mo ako, di papatayin kita <laughs> talaga. Ganyan, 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 ganyan." Sabi ko, "Of course naman," sabi ko. Sinisigurado ko lang na totoong ikaw ang nandito, di ba? Na parang ikaw talaga okay ka. Ano, if you're confirmed and Nadine is confirmed, then without even reading the whole script, I'm good already, sabi ko. I'm okay.
Pero may idea ka sa role mo?
Yeah, sinabi na sa akin, but unang kwento pa lang, unang first kwento pa lang, first 5-10 minutes, parang okay na yan. Sabi ko, I'm good, I'm good. Kasi because you know why, first, it's not a love story. Kasi I'm really, parang I cannot anymore. Parang hirap na ako gumawa ng mga ganong story na, when you're still being paired with the young generation, it's like, it's really hard.
Pa-cute, ganyan.
I mean, it's flattering, maraming salamat, but it's difficult.
Tama na sa'yo 'to, gano'n.
So when this film was offered to me, parang this is more, parang I have the freedom now to do my thing, to be me, to be 55 and act me, and so it was easy for me parang to say yes. Plus it's for the Metro Manila Film Festival, but we weren't sure yet, di ba? Parang kaya nung nag-shoot kami, doon ko na naramdaman na sabi ko, ah, pwede. Kasi noong una hindi ako naniniwala na parang at nasanay ako sa pag Metro Manila Film Festival, it has to be light, wholesome,
May minamahal.
May minamahal, bakit labis kitang mahal.
Bakit?
Tatatlo lang naman yung ginawa ko eh. Lahat yan, nag-top lahat
And Miracle.
Miracle.
yan. And then last was Miracle in Cell number 7.
Miracle, yan.
So, ganun ang tema ng pelikula, di ba? Eh, pang ito, ganito, sabi ko ganyan. Tapos in-explain sa akin ng Project 8, "Sir, iba na ang viewers now." Which I said, tama naman, ano? Ang viewers now will watch, kahit anong buwan yan, kahit ano, will watch a good film. Parang sisiguraduhin nila, teka, lalabas tayo. Itong pera gagastusin natin, wag natin sayangin to, no? So naniniwala naman ako talaga dito. Especially when we started filming, sabi ko, sana makuha kami.
Masaya. I really had fun doing this, itong pelikula to. Masaya ako dahil naglalaro ako eh. Parang I was given the freedom to just do what you want to do. And I just asked our director, si Direk Dan. Direk Dan, basta sabihin mo lang sa akin yung interpretasyon mo as Gilly. And then kung ano yung expect mo. Tapos ito kikwento ko sa'yo, yung sa akin. So kwento ko yung sa akin, kwento yung sa kanya. Tugma naman. May konting differences ng konting-konti na pero tugma. So inayos naman namin yung kagad. Easy lang. 5 minutes we talked about it. Para okay na, sabi ko, Direk Dan. Sabi ko, kuha na kita. Parang shoot na tayo. Parang okay na yan. Kasi wala na akong problema kay Vilma and Nadine eh. Hindi ko naiisipin yan eh. Nadine, you know, will, you know, has proven herself. And of course my excitement to work with her also is my first time, ano. So parang sabi ko nga, sabi ko, Nadine, buti na hindi kita leading <laughs> lady, no? <laughs> Kasi kung leading lady kita, namumroblema na naman ako dito. <laughs> Parang ang bata na naman ang <laughs> leading lady ko. At least dito makatotohanan na. Sabi ko, anak kita rito <laughs> sa pelikula to na may konting. Basta makikita nyo. Kasi ang gauge ko sa film talaga, may mga script na pag binigay sa'yo, ilang pahina ka pa lang, humihinto ka. Ito, sinabi sa akin ni Tonet, si Direk Tonet, tsaka nila Direk Dan, ng Project 8, Aga, basahin mo. Promise ko sa'yo, hindi mo bibitawan yan. So tama, binasa ko, walang, walang, walang bitaw kasi ang ganda ng sulat, ang ganda ng flow niya, so tama-tama. So, and thinking na it's gonna be Vilma there, si Nadine, sila Pipo, sila Gio, sila Ketchup, and you know, sila Cholo, sila Lotlot, sila Elijah Canlas, sila Gabby Padilla, and Mylene Dizon.
Elijah.
Parang you have, I mean, good actors, you know. I mean, lahat naman ng artista mahuhusay naman. Pero pag pinagsama-sama mo lahat sa isang pelikula to, tapos lahat sila may kanya-kanyang role. Tapos hindi sila extra, hindi sila support, hindi sila gano'n. Kasama sila. Kumbaga, importante kayo sa pelikula to. Lahat tayo sama-sama rito. Nung ginawa namin itong pelikula to, aba, ginastosan siya. Magastos. Kahit yung mga camera, casting pa lang, pati yung mga camera na gamit namin.
Sa casting pa lang eh.
Yung mga, I mean, the technical side of the film, production design, set design, clothes namin, mga from, kunyari yung big event, the extras, the ganyan, are all real. Talagang, yes, dati gano'n.
Parang yung dati, di ba? Oo.
Parang pelikula ulit na talagang gastusan mo yan. Parang hindi natin iniisip dito yung Babalik ba sa atin yung pera? Kikita ba yan? Ganon. Kasi ang point ko kasi, pag ginastusan mo pelikula, pag gumawa ka ng pelikula, don't do it half-hearted. Parang, kung producer ka, ibuhos mo. Ibuhos mo na. Kasi mararamdaman ng tao yan eh. Makikita ng mga manonood natin yung pelikula mo, parang, it has to be an experience when they enter the movie house and pay and watch. It has to be an experience, diba? Which I think, and I'm hopeful that they will feel here. Diba?
Aga, iba pa rin talaga yung sa kakontemporaryo mo, di ba?
Sayang.
Sa era ninyo, pag nagsasama-sama kayo uli. Sa ngayong panahon, iba pa rin talaga.
Yeah! Yeah! Iba yung energy sa set. Kasi puro kayo artista. Walang superstar. I mean, lahat. Pag nagkita-kita, parang lahat sama-sama, trabaho lang tayo, nagtutulungan, tapos
It's the project.
Oo.
kwentuhan, tawanan, masaya, ganun lang.
At saka inaabangan, ay magsasama uli Aga and Vilma. Tapos ang susunod na iaabangan din natin, ay magsasama pala kayo ni Goma.
Yeah.
<laughs> Ganon.
Ayan na, game. <laughs> Ayan na.
<laughs>
Oo.
Magsasama pala kayo ni Goma.
Kumbaga magkaribal kayo noon.
Uy!
Na parang inaabangan talaga rin eh.
Yeah.
Kailan kayo uli magsasama? At inaabangan yan. Last parang mid of this year, June pa
Ako yun.
June.
lang pinag-uusapan na yan.
Yes.
Ngayon pa lang ito matutuloy.
Well, magsa-start na kami. And we shot it already. We started with our program. So, it kind of worked naman. So, we're now in the middle of this program namin. So, we still have next year to really, but of course, we want to thank Century Tuna for really helping us out here, for calling us out, for tapping us. Parang Richard, Aga, gusto niyo bang manumbalik ang inyong kabataan, ang inyong magagandang katawan? Oo naman. We're in it, sabi ng Century. We'll be here to support you. And ganyan, ganyan. So, kinuha kami, no? So, sabi ko, Goma, parang, kalahin mo, at this age, ngayon tayo magsasama. First time natin magkasama. It's an endorsement pa tayo magkasama. Tapos, ang programa pa natin, parang balik alindog. <laughs>
Oo. <laughs>
Mahirap ba? Mahirap ba yung ano?
Oo, kumusta?
Parang ibalik.
Mahirap.
Kumusta yung proseso?
Siyempre, alam mo, pagka ikaw lang mag-isa, gagawin mo, pati yan, sinasabi natin, lahat ng mga kaidaran ko ay makaka-relate na to naman, ano, na I mean, kung maaalala nyo naman, kami naman ni Goma, eh, once upon a time, eh, ang katawan naman namin talaga, eh, lalaban mo naman talaga sa kahit saan yan, ano.
Oo naman. Oo naman.
Anyway, eh, syempre, kami nag-enjoy na rin sa buhay ngayon. So, ngayon, biglang balik, ano? So, feeling namin, kaya, kaya, kaya. So, yung first 2 months namin, parang, 3 months. Kamusta? Pare, ang hirap nito, ha? <laughs> Parang hindi ako nagbabawas ng timbang. You know, we did it kasi we're doing it the right way. There's no shortcuts here. Wala kaming yung mga iinumin na ganito, mga appetite suppressants, mga injection na ganito, ganun. You're doing it the healthy way, eating right, exercise, and ano. So, then you realize, Doing it right, it's delayed gratification. So meaning, there's no instant results. And Century knows that. And since because we're under contract, <laughs> parang hindi kami pwede bumitaw. Kasi minsan may times na, ayoko na. <laughs> Parang, and then, but there's a lot of learning along the way. Ang dami namin natutunan yung sanay kami sa instant gratification. So now you realize, no, you want something good now, you really gotta work hard on it. So, yung sinasabi rin change of lifestyle na, yeah, we talk about it. It's not diet. It's not diet. It's really change of lifestyle, meaning yung nutrition mo, ganyan, ganyan. Yeah, we know it. But have you experienced that? We experienced it here. So really change of lifestyle. Pati yung sleep namin ngayon. Kailangan makatulog ka ng mahaba talaga. Pag wala kang tulog, kunyari kulang ang tulog ko ngayong gabi, bukas hindi ako gagalaw.
On your own lang yan o tinutulungan ka ng wife?
No, tinutulungan. Of course, si Shirley was, but yeah, until now, it's part of our lifestyle already.
Monitor.
So there are times na ang kasi pag sinasabing, oh, magpapapayat ka, bawal to, bawal to, bawal to. Wala, wala, wala.
Sa pag-uusap niyo ni Goma, what gives you happiness at this point?
Our family.
Talaga, yun yung tutok niyo talaga.
Yung ang aming pamilya talaga. And I would tell Goma also, Goma, sabi ko, you're a congressman now. Sabi ko, your wife is a mayor now of Ormoc, ano? Sabi ko, you guys worked hard para maabot yung kung nasa kayo ngayon. Sabi ko sa kanya, as a friend, sabi ko, parang first, I want to congratulate you for the hard work, ano? Nakapwesto na kayo lahat dyan. Sabi ko, just take care of that. Sabi ko, take care of your people. Sabi ko, you have a, kumbaga ginagalang ang pangalan mo, Goma, and si Lucy. Sabi ko, parang, you guys know that naman. Sabi ko, but just, you're on the right track. Sabi ko, as an outsider, sabi ko, just take care of your people. Sa Kongreso, ang budget nyo, alam mo na yon. Kumbaga, ingatan nyo ang sa tao, sa tao.
O, umpisa pa lang yan ng aming pagiging invited sa uninvited, di ba?
At ating pa ang ating pagtutok sa mga entries ng Metro Manila Film Festival.
Ang daming updates, mga bagong
Oo.
Yes, schedules!
Oo.
oo.
Yes.
Diyos ko, pa-December na, kaya nagkukumahog na yung mga tao sa schedules, okay?
Okay. Oo. Sige.
So, maraming salamat hanggang sa pagbalik namin dito sa <laughs> Troika Talk na nagsasabi.
Troy Katok. Katok, mga Pepster!
Katok mga Pepsters!
Tan, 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 tan!